Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better days to come and carry us like wind in our sails. Hold on tight. I can smell the shore, it's right in front of us if we just hold on tight. This vision that I saw is getting closer every dawn. Ooh, we are dreamers of the shore.
Hi!
Hi guys!
Magandang araw kasi magandang araw talaga. Dahil ngayong araw na to, special to sa akin. Siyempre sa kanila din. Kasi ngayong araw na to ay ang aking kaarawan. Kaya kami nandito sa lugar na to. Nag-rent kami ng cottage ba tawag dito? Cottage, oo. Nag-rent kami ng cottage kasi dito kami mag-celebrate. Ganito lang naman ako mag-celebrate eh. Di ko naman kailangan maghanda ng bongga. Ganito lang, masaya na ako kasama yung pamilya ko. O makakain kami ng sabay-sabay, nandito kami sa harap ng dagat. Okay na sa akin yun. So yung pinuntahan namin ngayon, merong maganda kasi dito na pag nag-low tide siya, para siyang, kung sa ano, sa iba, may sandbar. Dito merong parang puro bato. So check namin, gusto namin tignan. So ito na yung okasyon ko. <laughs> Dito na ako mag-celebrate. Kaso ang hangin. Hindi ko alam kung makakapag-drone shot na naman ako. So mag-ready lang kami, kakain lang kami, tapos larga na kami doon. Ang ganda ng view doon, oh. Mamaya papakita ko sa inyo. Ito yung lugar namin. Yan, diyan kami nakastay. Tapos andun ang dagat. Yan. Low tide ngayon. Yun yung pinakaabangan namin. Kaya pupuntahan namin yan mamaya. Papakita ko sa inyo. Actually, hindi ko pa rin alam kung anong itsura nung lugar nung low tide kasi ngayon first time ko lang din makapunta dyan. Kailan ko lang nalaman na pag nag low tide pala may ganong kahabang pwede mong lakaran, parang hanggang gitna siya ng dagat eh. So check natin mamaya.
So balik tayo sa kanina. So ito yung lugar namin. Yan, meron siyang mga pwede kang rentahan dyan. Ewan ko kung kubo lang ata yun nandun sa dulo. Yan, tinuturo ko na yan. Tapos ito, merong siyang taas, yung may veranda. Ito, <laughs> mali ako ng turo. Ito, yan, yan. Tapos ito, kwarto. May kwarto. Tapos ito, ito din. Ito yung amin. So ito yung loob niya. Nandiyan yung dalawang boys. Hi! Hi! So ito. Yan. Ito. Simple lang siya pero buhay probinsya nga. So may lababo ka dito. Tapos may maliit na CR dyan. Yan. Masinop din sila, malinis. Tapos mahangin. Hindi mainit. Enough tong isang electric fan na to. Tapos ito yung kama, yung bed. Tapos paglabas mo, so may table dito, may duyan, may upuan. Tapos ito yung view mo. Yan. Meron ding playground para sa mga bata. Actually, bago yan. Bagong gawa yan. Kasi nung last time na nagaling kami dito, nagtanong kami. Wala yan. Tapos yun, gumagawa na rin sila ng mga pwedeng parang camping lang or overnight lang kayo, saglit lang talaga. Hindi naman kami dito matutulog kasi malapit lang naman yung aming bahay dito. So, ang gagawin namin, hanggang hapon lang kami dito. Talagang magre-relax lang kami, magsasaya kami. Tapos, uwi na. Ganun lang naman eh. So, tara. Simulan na natin ang araw. So, ngayon, gagawin namin, kakain muna kami. In-order ko lang to dun sa dati lagi namin ino-orderan. So, hi baby! Hi! Hi! So, kain tayo. Jeff, doon tayo punta oh, sa ano. Set up tayo doon. Kain tayo, dali. So, dito kami kakain. Sa lugar na to, kaharap ng dagat. Dito lang siguro tayo sa mahaba na to. Dito na lang tayo. Set up na kami dito. Di na namin inusog yung table. Kaya, okay na yan. Mabigat kasi. Ayan, set up na sila ng food. Waiting na lang kami.
When that sleep won't come and you've cried your sum, let it come to you. There's nothing you can do until I see you smile just below those eyes that tell
So yun, tapos na kami kumain. Nakapagligpit na rin kami lahat-lahat. Didiretso na kami dun sa aming gustong puntahan. At baka mag-high tide bigla. So ito yung pupuntahan namin. Ayan, nandun na sila, nauna na. As always, lagi ako iniiwan.
Excited. Excited pa sa may birthday. So tara, puntahan muna natin guys. Pakita ko sa inyo kung ano yung nagustuhan namin dito sa lugar. Bakit namin pinuntahan to. Dahil dito. Na ngayon lang kami nakakita ng ganito. So tara, punta tayo doon. Yan sila oh, yung si baby. Nasa maliit na bangka. Ay. Tapos to, dito sila. Uy! <laughs> Ito guys, oh. Nakikita nyo ba yan? Yan. Para siyang sandbar pero rocky version. <laughs> Check natin, tara. Puntahan natin. Ano na? Balak mo na mga isda? Gusto mo na mga isda? <laughs> I got one. Si baby, oh, nauna na sa'yo. Marunong sumakay ng bangka. <laughs> What? Ah, okay. Maganda. So, pupunta na kami doon. Ayan. Sep, sep. Ko, si mommy, si baby. Tsaka si Sayo. Pasensya na guys kung mahangin, maingay yung record kasi hindi ko alam paano baguhin yun eh. <laughs> Inaaral ko pa. Low tide na low tide oh. Ganda. Ang lakas nga lang ng alon banda dun.
Night falls, the day begins, and I was standing on the edge, and I can't even start to explain what's going on inside my head.
Low tide na low tide oh. Dito tayo, dito, dito. So guys, ito. Ito yung gusto namin puntahan.
Sand in my cup, lost in your heart, move so fast.
Tatawirin namin to, papunta kami doon sa malaking bato na yon. Ewan ko kung naririnig nyo ako.
And I don't know if I reach the stars, but now you're in my heart.
<laughs> Titignan namin kung ano meron. Tignan namin yung lugar.
But if you wanna drive, I can show you where we are, where we hide.
Kung gaano kaganda. Samahan nyo kami, tara, let's go!
Salt in my head, smoke in your lungs, and I'm wondering what is love? What is love? Last night keeps running through my mind, and I'm losing track of time. Is it all in my head? I can't take two steps, and I'm still waiting in line, and I'm scared to be lonely. I don't wanna leave it all behind. Smile soft and It gets heavier tonight. But if you wanna drive, I can show you where we are, where we are. And now you're flying high, and I'm drowning in my mind.
Ha? Nauna na yung mga bata. Bibilis talaga maglakad na ito sa dagat. Tsaka sa ilog. Sanay na sanay. Aray ko. Buti na lang magaling na yung pilay ko. So guys, hihingi ulit ako ng pasensya at hindi ako makakapag-drone. <laughs> Kita nyo naman, tumumba na yung camera kanina. Talagang sobrang lakas ng hangin. Sumisipol na yung hangin dito. Sana makakita kami ng pusit dito. Wala lang, wish ko lang. Pahinto-hinto kami kasi tinitignan namin yung mga ilalim ng mga bato. Nag-e-expect talaga kami. <laughs> Wala kaming tanghalian. Ah guys, kaya pa? Zion, kaya pa? Huwag kang mag-ninja dyan, madulas yan. Hindi uubra ninja mo dyan. Okay? So it's my turn naman sa pagbuhat sa batang to. <laughs> Ang bigat-bigat kasi. Lakas kasi dumede, dami pang kumain. Kanino ka ba nagmana? Ha? Kanino ka nagmana? Linaw ng tubig dito. Ano yan? Ha?
Octopus.
Hindi yan octopus.
Pwede ba hawakan mo?
I think it's a spiky. I think it's a octopus.
Ano ata to eh? Maliliit na starfish? Ayun oh, lumalabas oh, ayun oh. Oh, starfish siya.
No, it's not. It's not an octopus desert.
Ayun oh. Ayun oh, lumalabas oh. Starfish.
Starfish.
So, false alarm. <laughs> Hindi siya pusit. Masyadong hapit sa mga pusit to mga tong pamilyang to.
Okay, that's
Mahilig kasi kami sa pusit. Talagang, ano namin yun. Favorite food namin ang pusit. Inihaw, adobo, yung maanghang. Yan. Paborito talaga namin yan. Pusit, octopus, ano pa ba tawag doon? May iba pa tawag doon eh. Ano? Kita nyo ba yan?
shell.
I look at the shell.
Medyo malayo-layo pa kami. Gusto namin mag-picture dun eh. So tara, dali, baka mag-high tide. Ayun, bata oh. Umakyat na. <laughs> Okay, baby, kaya mo yan. Hop! <laughs> Lakas kasi talaga ng hangin, guys.
I heard that you walked out again.
Kaya pati siya hinahangin. Dito na kami sa gusto namin puntahan.
I heard cry.
Malalim na banda dun sa part na yun. So ito yung dalawang bato. Hindi ko alam kung anong tawag nila dito, pero
This way, let me be.
grabe ganda. Papakita ko sa inyo mamaya yung pangalan ng resort para mapuntahan nyo to.
We can live here.
Ganda oh. Sobrang ganda.
We can die. There's nothing to fear if you try. If you keep believing, like rain falling soft from the sky, I'll tend to your needs. We can live here. We can die. We can live here. We can die. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates. Oh, oh, so bright and awake. My heart levitates.
Buhay pa! <laughs> No down! <laughs>
We can live here.
Kaya ba? Buhay pa naman. Merong sa gitna nung dalawang bato, <laughs> merong maliit na depth pool. <laughs> Tinatawag nilang depth pool, meron. Tapos may cave siya dito.
Oh, yan lamig! Ah! Ang lamig ng tubig. Ayan ka na naman ha. Tapang-tapang mo na naman ha. May kuweba dito. Lalim din. Ah. Layo pa siya eh oh. Ano pa? Tara Zion, sumama ko. Doon, dito ka tayo, no? Diyan. No, you don't need. Try namin puntahan yan. Meron pa maliliit na tubig doon eh. Tingnan na namin. Sama ko tong aking matapang na panganay. Oh, ang ganda oh. Oh. Ay, ano na nangyari dyan? Baby! <laughs> Gusto na ata mag-swimming. Nakakita na naman ng tubig. Ayan na naman si Moana, nakakita ng tubig. So yan sila, sumusunod na. <laughs> Damay kayo sa pagka-adventure namin dalawa, no? Ang ganda kasi doon, no? Pero dito tayo daan. Wow! Ganda talaga. I'm your tour guide. Dito muna kayo. Yeah. Sorry guys, medyo shaky na yung video ko kasi nasira yung tripod. Teka, dito ako dumadaan sa tubig eh, oh. Malinaw. Oh. Ganda oh. Ito lang tayo. Ang ganda talaga. Ganito ako pagka amaze na amaze na sa lugar. Paulit-ulit. <laughs> Kaya pasensya na kayo guys, maganda kasi talaga. Fan ako ng mga gantong bagay. Ng mga gantong lugar. Panganay ko, layo na. <laughs> Ingat lang Zion ha, ingat. Huwag na tayo lumayo, baka abutan tayo ng high tide. Pabago-bago daw yung oras ng high tide kasi dito eh. Walang binigay na sure na oras si ate sa amin. Zion, balik na! Hi, Zep! Yan sila oh. Yan si Ella, yan si Baby. May sand ng onti doon. Pero parang mga tulog ng corals lang siya. Whoopsie! Zep, pagka mag-swimming, huwag ka mauna.
Doon tayo mag-swimming o doon. Ano, Sep? Kumusta? You like it here?
Like a river I run,
Ano, Zion?
the pine trees, they lead me back.
Ano oras na?
The clouds they fall,
Oras na mag-swimming. <laughs> Ala, nag-swimming na yung dalawa.
see the setting of the sun.
I'll be on my way,
Drawn by the currents that you made,
and I couldn't stay.
I'm caught in the mess that we made. But you keep calling my name.
I know I'm stronger on my own. So let me go, let me go, let me down now. I'm caught up in it all. So let me go, let me go.
In the wind, I hold my head, hold my head.
Sarap po. Lalim. Oh, nagwawala ka dyan sa taas.
Mag-explore mag-isa.
Gusto niya kasi walang hawak. Gusto niya hindi siya hinahawakan. Gusto niya mag-climb. Gusto niya bumaba mag-isa. Eh kaso hindi naman pwede yun. Hindi pwede. O, di ba? Bumababa mag-isa. <laughs> Hindi naman kasi pwede yung gusto niya. Hindi naman siya pwede bitawan ng nanay niya. Oh! Oh, yan ang gusto ng bata. Yung siya yung naglalakad. Independent yan eh. Kaso hindi pa pwede. Gusto niya siya lang mag-isa. Yan, tapos nakakita na naman ng tubig. So gusto niya lumangoy. Eh kaso nga lang mahangin, tapos ang layo pa ng lalakarin namin. Baka lamigin. Kahit may oil. Eh no? Oh? Gusto na naman, ay, nag-swimming na. Sige din, hayaan mo siya dyan. Tanggalin mo lang yung towel niya. So, babalik na kami doon. Kasi itong batang to, opo, nagwawala na. Gusto na ata matulog. So, doon na lang kami siguro maliligo. Kung saan pwede doon. Sige na. Come on.
Yan. Naantok na to eh. Balik na kami sa aming resort. So after 10 minutes of walk, nakabalik din. Isipin mo, dun kami galing. Sa likod pa niyan. Oh, itong dalawa sa sand na naglalaro. <laughs> Nakakita ng babanlawan yung mga bata. Hindi kasi gumagana yung shower nila dito. So, dyan sila sa gripo. Yan. Sep! How was it? <laughs> Tuwan-tuwa, oh. <laughs> Tapos na kami maligo. So, pack up na.
When that sleep won't come and you've cried your sum, let it come to you.
Tapos na naman ang aming araw. Pero nga pala, nakalimutan ko. Ito yung lugar na pinagstayan namin for this day.
There's nothing you can do until I see you smile.
Grabing ganda nitong lugar na to, tsaka hindi pa siya ganun kakilala.
Just below those eyes that tell me you're okay.
So ito yung pangalan ng resort.
It's written on your face.
Yan. So kunin nyo na lang yung number, tapos kontakin nyo na lang sila kung paano kayo makakapunta dito.
As you come to light, I come alive. Your silhouette in the summer sky.
Papunta siyang
But this is only a measure.
papuntang Matawe. Yan. So okay na? Alis na tayo?
It can only get better.
Baby, say bye-bye na.
It can only get better.
Ama. Baby, ikaw na magbabay sa kanila. Say bye-bye.
This is only a measure.
Baby, say bye-bye.
It can only get better.
Bye-bye. Say bye-bye.
It can only get better.
Bye-bye.
Turn your sorrow in, burn every piece of it. Let me comfort you, I'll be your go-to. 'Cause these are youthful days, we will grow in gray, worse or better. Our time is best together. You must know that I love you so. Never bargain you for your weight in gold. And this is only a measure. It can only get better. It can only get better. And this is only a measure. It can only get better. It can only get better. If you're seeing through a single eye, you're missing half of what this world looks like. In a sea that only feels half tide, there is more, and I know that it's yours and mine. But this is only a measure. It can only get